Wow!
Hello guys! Magandang buhay! Ang video na ito guys ay video ko pa nung nasa boarding house pa ako bago ako papasok sa bagong amo. So for today's video guys, magluluto ako ng chicken feet or tinatawag nating Adidas. So ito nga, tinatanggalan ko isa-isa ng kuko para naman maganda sa paningin or masarap tignan. So ito nga siya guys. Ayan, linisin ko muna ng maayos bago natin iluluto. At ayan, tapos na ang pagtanggal ng kanilang mga kuko. Ngayon naman guys, naglagay ako ng asin. Diyan ko siya huhugasan isa-isa para mawala yung kanyang lansa. So ayan, hugasan natin ng maayos bago natin iluto. Ayan, tap, nagdagdag ulit ako ng asin para hugas-hugasan ulit, lamas-lamasin ulit. At ngayon naman guys, hugasan natin siya ng ilang beses. Inulit-ulit kong hinugasan yan para makasigurado tat para makasigurado tayo na malinis ang ating kakainin. Ayan, so this time, naglagay ako ng spices, paminta, asin. Naglagay din ako dyan ng magic sarap. At ayan, naglagay, maglalagay din ako ng oyster sauce. Ayan, mekos-mekos lang natin siya. Marinate natin sandali. Ayan. At this point naman guys, ready na ang ating kawali. Mainit na, so naglagay na rin ako ng mantika. Tapos, naglagay ako isa-isa. Ayan, isa-isa ko siya guys kasi mainit ng ating mantika. Ayan. Pinagtabi-tabi ko lang siya. So, ayan na siya guys. Hinayaan ko lang siya dyan para maluto ng konti. After that, pag nagkakulay na siya, babaliktad ko na din.
So, ayan na siya guys. Pwede nang baliktarin. Kaya binaliktad ko na naman yan isa-isa para pantay-pantay ang kanyang pagkaluto. Ayan, inisa-isa ko lang. Tapos, hinaya, nung nabaliktad ko siya, hinayaan ko ulit. Nung alam kong okay na ang kabila, ayan, dyan ko siya minekos-mekos ng minekos-mekos para mapantay ang kanyang pagkaluto. So, ngayon naman, ayan, mekos-mekos pa din. And then, this time dito na ako naglagay ng sibuyas. Ayan, nilagyan ko na ng white garlic. Of course, ang ating paminta. Ayan, asin. Basta, kinumpleto ko yung kanyang rekado. Siyempre, hindi mawawala ang ating pampakulay. Ayan, kinuha ko pa yan kasi guys, kaya natagalan. Wala, ang tagal. Saan na? So, ngayon naman is ililipat ko siya sa ating cooker para doon natin ituloy iluluto. Nangamba kasi ako baka maubusan ako ng gas. Ang gamit ko lang dyan guys is yung butane. Ayan, naglagay ulit ako ng kanyang oyster sauce para lasang-lasa. So, dito ko ngayon siya iluluto guys sa ating rice cooker. Ayan. Ganyan ang style guys pag nasa boarding kayo. Ayan. So, ayan na. Niluto ko na sa rice cooker and then, ayan na siya. Madilim pala guys. Hindi ko na ilawan. So, ayan na siya. After ilang minutes, ayun, okay na siya. So, ayan. Ready na ang ating Adidas. Ayun. So, isasalin ko siya ulit guys kasi itong rice cooker, paglulutuan ko siya ng rice mamaya. Ayan, luto na siya. Wow, yummy.
Nagiging malambot siya guys kasi niluto ko siya sa rice cooker. Para makatipid tayo sa ating butane. Ayan, luto na siya. Ganyan ang style guys pag nagbo-boarding lang kayo. Kailangan mag-isip kayo ng paraan. Ayan. So, happy tummy na ulit. Ayan. Mm. See? Ang ating chicken feet. Or ang ating Adidas ay ready ready na. Ayan. Kasama kong kakain yan guys, ang mga kasama ko sa ating boarding house. Ayan. It's look like yummy. See, luto yan ng rice cooker. Wow! I like it. Maganda kasing kainin guys ang, ang Adidas kasi makollagen siya. Ayan, sarap, sarap, sarap. Thank you for watching.